Mahigit isang dosenang residente mula sa iba't ibang bahagi ng Davao ang personal na dumalo sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation kaugnay ng umano'y bayaran sa People's Initiative. Ilang mga opisyal naman sa Tagum City via online ang tumistigo matapos bigong makadalo dahil sa baha bunsod ng sama ng panahon. Ayon kay Davao del Norte Governor Ed Humanib, maging ang Sangguniang Kabataan o SK official, inuutusan din umano ng mga barangay na magpapirma sa mga kabataan. Maging sa City Hall, may kautusan umano na ipinakalat na kailangan pumirma sa People's Initiative.
Sa opisina, nagsabi yung aking administrative officer na mayroong advisory ang Office of the City Mayor na itong signature campaign ng People's Initiative. In fact, yung naipresenta ni Governor Edwin Jubahib sa slides kanina, galing po sa aking opisina yon. All offices are required to submit the document regarding signature campaign on the proposal amendment to Article 17 of the 1987 Constitution. Ang initial response ko po dito na teka muna bago magpirmahan, we should be transparent, and sabi ko, we will wait for the office of the mayor to call.
Itinuro naman ng ilang punong barangay ang mga nagpakilala umanong coordinators ng PBA Party-list na nasa likod ng pagpapapirma kapalit ng pangakong ayuda. Ang isa, 4,000 piso umano ang alok sa mga tauhan ng barangay kapalit ng 250 signatures.
This Mr. Bensar Yap is one of the trusted first and second district political coordinator of PBA.
What is PBA?
Yung isa sa mga party list natin na Party list po.
PBA Party List. Who is the PBA Party List representative?
It is the Honorable Migs Nograles.
Ilang barangay captain na nagpakilalang PBA Party List coordinators ang tumistigo sa pamimigay ng iba't ibang klase ng coupon na magsisilbing claim stub para sa mga pumirma na pinangakuan ng ayuda.
Pag once nakapirma yung tao, bigyan ko daw ng ganito po, AX. Kasi,
Sino ang nagbigay sa iyo ng coupon na yan, na ipamigay? Nagbigay ng instruction sa iyo?
Si Bentar Yap po.
Itong si Bentar Yap, boss ninyo, parang district coordinator ng PBA.
Yes, yes ma'am.
Okay.
Pinaintindi mo sa kanila na People's Initiative, hindi?
Ang sabi ko lang po is may baguhin lang sa saligang batas. Kasi yun lang ang sabi sa akin po.
Tingin tuloy ni Senator Ronald Bato de la Rosa, baka ginagamit lang ang grupong pirma para sa People's Initiative. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.